Ayun po, tayo po naman ay manggugulay ulit dun sa gilid ng ilog. Oh, yan. Tapos bisitahin na rin aring, natin aring palayan po ng aking ama. Oh. Ba, maganda na oh. Parang nagpapatala na po ng pag-aani oh. Natungo na po, mabilis na aray. Ibig sabihin ay nagbabadya na po na malapit na ang anihan. Yan oh. Ay, dilaw na rin oh. Araw na lang po ang aantay niyan oh. Yan oh. Ari po pala, baka mauna sa aming aanihin. Sa amin po bang mag-ama oh. Yan. Oh. Siguro pala doon na tayo susuot pa paroon, pamamako. Marami na naman po dyan, sa baybayin diyan. Uh. Dilaw na po, ano, aninag na oh. Aba. Oh. Maganda patit kumpul-kumpul ang ano, ang pala, yung variety ari pala. Oh. Kahit maputi na ang buhok mo, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Ayos naman po, may tubig na oh. Sabay tayong nangangarap ng nakaraan sa atin. Mabuti pa kaya ako'y agkan at yakapin. Wow, ipaalala sa iyo ang ating lumipas ay sabay nating babalikan. Kahit maputi na ang buhok mo, pagdating ng araw, ayos na oh. Ito nga po pala mauuna sa amin. Hmm. Tayo po doon gigilid. Mapakupo naman dyan hanggang sa baybay ilog.
Siguro hindi na po tayo susuot. Pabaybay din eh. Pako. Yan, di na po tayo mamaybay sa daan ng kabayo. Nasaan ang pako? Mm, yan. Pira ahas. Mm. Dami po. Ito pa lang, hindi pa natin napapablog na pakuan. Pero kadugtong din po ito ng ilog. Mm. Nakabutas po naman tayo. May ibon po. Yan po minsan ay na, napakaliit. Oh. Hindi ho natin alam kung ito yung lalaki, ito yung babae, para po ba sila nagtatawagan? Oh. Yan po, sa gilid-gilid lang, ang dami. Yan po naman kabila, ilog.
Ari po yung katawan nung sabi ko sa inyo nabulaklak ng pula, oh, habang bata pa, oh. Yan. Kita po ba niyan? Oh, super tinik. Oh. Ang dami niyan tinik. Ayan, oh. Yan po yun. Oh. Nandito lang po sa puno yung ano. Mamabaybay po tayo ng ilog. Dini sa kabila. Di na kata lumusad. Eh, eli pare, alaki. Tapi lulusong na din sa baybay ilog. Dahan pa ko. Oh. Yan, oh. Ang ganda po, oh. Narinila po sa taas yung ibon. Maliit yun. Napakaliit. Ang lakas lang ho talaga.
Yan po naman taas palayan. Oh. Hindi na ho tayo mamamaybay. Niyog. Kuhain natin. Laki pa man din. Oh. Laki po. Oh. Tumaas pa po ngayon ng farm gate. Ng niyog. Mukhang ginata ng ating pakuha, ano. Naya, may luya rin ay. Panalo na. Pako. <clears throat> Yan, palayan po ari. Oh. Yun, tikling. Taas. Yeah. Tayo po diretso pang gugulay na. Aray, aray, aray. Eh, napabaluit pa. Ay po, tayo pahinga po muna. Kakain po tayo tinapay. Oh, are, oh. Yung pong binili natin sa palengke.
Kakain po. Ako po lagi may baon tinapay. Uh-huh. Kung saan paabot na ng gutom, papahinga natin ating paa sa bota. Pero pag po naman may mga prutas tayo nakuha, dali rin, lantak din ang kain. Ay pag ganitong wala ay sariling ano muna, sariling minindal. Pako. Basta po pag lumulusong tayo dito, pako, laing. Mm-hmm. Yung mga wala doon sa atin. Sa natin inuupakan ng kuha. Ano, kakain po. Mm. Maigi po yung ganda rin. Ibig sabihin eh, kahit isang linggo ba hindi nasisira? Pag minsan po may baon tayong kanin. Ngayon wala.
Ah, sarap. Ya, kaya po nakamalindal na. Mm. Ay, tayo lagi talaga may dalang, ika nga may dalang bala. Oo. Eh, eh, ano, igi. Salamat po, Panginoon. Ah, busog na naman. Yari po. Bale dito po sa amin, kung tutuusin, yung iba po hindi na lumulusong kasi may mga nagtitinda pong pako sa bayan. Ay, gana rin po ang kwintada noon ay. Kumbaga, ang halaga ng ganari sa bayan ay twenty na, twenty, fifteen, oho. Kumbaga, ganari lang ang dadayuhin nila sa bukid ay hindi na po lumulusong yung iba, bumibili na sa bayan, oho. Kahit po libre, ay kung mamamasahin naman pa parito balikat ay forty, ay di ibili na lang pako doon, oho. Kaya ho minsan pala siguro yung iba, hindi rin lumulusong kahit libre. Gawa ho na yung oras na magagamit, yung pamasahe na magagamit. Kumbaga yun po ba? Oo. Kaya kumbaga sabihin natin na kaya po may side lahat ng pagkakataon. Oo. Ang dami po dito libre. Sa totoo laang. Opo, tama, sipag. Ay pero kung ang direksyon naman ng kagaya ho kumbaga ng isang construction, sa bayan lang sila. Ay sa katulad po namin nagbubukid rito at dito sa site pa namin napatapat yung mga pako-pako. Talaga pong kukuhain namin yan, libre. Oho. Pero po yung iba, na ang trabaho nasa bayan, dinabili na laang. Oho. Yan po ano, sana po may magets kayo dun sa sinabi po natin. Oho. Oh. Yan. Kakailan na rin, oh. Dami, libre. Yan, oh. Ayun po, arin na po ang ating napanguha. Oh. Yan. Tayo po'y dire-diretso na na rin. Yo, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan. Bye.